Alam mo yung dagat sa kanlurang bahagi ng Pilipinas? Yung tanaw mo mula sa Zambales o Ilocos? Ang tahimik at ang ganda tingnan, eh, di ba? Pero sa ilalim niyan, may tinatagong panganib na hindi natin nakikita. Tahimik lang siya, pero maaaring bigla-bigla na lang gumising at magdulot ng malakas na sakuna. Ito ang tinatawag na Manila Trench, isang malalim na bitak sa ilalim ng dagat. Para siyang hiwa sa lupa na halos one thousand kilometro ang haba, mula pa sa bandang Taiwan, pababa sa may Muro Island sa Pilipinas. Sa dami ng nakatira sa Luzon at mga baybaying lugar, karamihan sa atin hindi man lang alam na meron palang ganito. Pero bakit nga ba ito delikado? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kaya ito delikado dahil dito nagkakasalubong ang dalawang higanteng parte ng lupa na tinatawag na tectonic plates. Yung mas mabigat na bahagi mula sa South China Sea, pumapasok o dumudulas sa ilalim ng Philippine Sea Plate. Habang tumatagal, naiipon ang lakas at tensyon sa pagitan nila. Bawat taon, gumagalaw ito ng mga mimo hanggang siyete sentimetro. Parang maliit lang kung tutuusin, pero isipin mong ilang daang taon na siyang hindi lumalabas. Parang bombang naiipon ng puwersa at kapag pumutok, malala ang pwedeng mangyari. Hindi ito basta-basta lindol. Ang klase ng fault na ito ay tinatawag na mega thrust fault. Ibig sabihin, ito yung klase ng bitak sa lupa na kayang maglabas ng pinakamalalakas na lindol sa mundo. Gaya ng nangyari sa Indonesia noong two thousand four, lindol at tsunami ang sabay na tumama at daan-daang libo ang namatay. Pwedeng ganito rin ang mangyari kung biglang gumalaw ang Manila Trench. Kapag gumalaw ang ilalim ng dagat ng mahigit six hundred kilometro, pwedeng tumaas o bumaba ang lupa sa ilalim ng tubig ng halos ten metro. Dahil diyan, pwede itong magdulot ng tsunami, mga alon na biglang susugod sa baybayin at sisira sa mga lugar na dadaanan nila. May mga kwento nga sa ilang lugar tulad ng sa Zambales, na habang nasa tabing dagat daw ang mga tao, ay biglang lumindol at kasunod nito, dumating ang malalaking alon. Walang babala, walang pasabi. Ang mas nakakatakot, kakaunti lang ang tala natin tungkol sa mga nangyaring lindol sa Manila Trench. Wala kasing naitalang mga lumang dokumento noon. Pero may mga ebidensya na parang naangat bigla ang lupa, gaya ng mga koral na natagpuang mataas na sa lupa ngayon. Ibig sabihin, dating na itong nasa ilalim ng dagat pero dahil sa lindol, naangat ng biglaan. Ang Manila Trench ay konektado rin sa iba pang fault lines at bulkan, kaya kung gagalaw ito, baka gumalaw din ang iba. Mas komplikado at mas malawak ang magiging epekto.
Yung mga coral terraces na nakita sa baybayin ng Luzon, hindi lang yan simpleng bato o natural na tanawin. Ayon sa mga eksperto, umaangat daw ang mga ito ng two hanggang three metro. Karaniwang nangyayari ang ganitong pag-angat kapag may sobrang lakas na lindol na lagpas magnitude eight point five. Ginamitan ito ng radiocarbon dating at lumabas sa pag-aaral na ang malalakas na lindol sa lugar na ito ay pwedeng bumalik kada four hundred hanggang six hundred taon. Ibig sabihin, parang may pattern o cycle, at kung totoo nga ito, posibleng papalapit na tayo sa susunod na malakas na pagyanig. May mga lumang kwento rin ng lindol at tsunami sa lugar. Noong sixteen twenty-seven, may naiulat na posibleng tsunami malapit sa Mindoro. Sumunod, may malalakas na lindol noong seventeen ninety-six at eighteen fifty-two. Pero dahil kulang ang datos at hindi maayos ang pagkakatala ng mga ito, hindi tiyak kung ang Manila Trench talaga ang may kagagawan noon. Ang mas nakakabahala, ang pananahimik ng Manila Trench ay hindi senyales ng kaligtasan. Sa seismology, kapag tahimik ang isang fault, ay mas tumataas pa ang posibilidad na may malaking lindol na paparating. Sa mga nakaraang dekada, may mga lindol namang naramdaman sa paligid. Noong nineteen ninety-four, nagkaroon ng magnitude seven point one malapit sa Muro. Tapos noong two thousand six, may magnitude six point two sa Pangasinan. Pero ang mga ito ay hindi naganap mismo sa pangunahing fault line ng Manila Trench, kundi sa mga kalapit na faults lamang. At dahil walang nabubuong tsunami mula sa mga lindol na yan, pinaniniwalaan ng mga eksperto na ang Manila Trench ay nananatiling locked o nakakapit pa rin ng mahigpit. Ibig sabihin, patuloy lang na naiipon ang stress at mas lalong nagiging delikado. Ang problema ngayon ay hindi yung mga moderate o katamtamang lindol, kundi ang posibilidad na ang mga ito ay nakakaapekto sa Manila Trench mismo. Baka kasi sa bawat lindol, mas lalo nitong inilalapit sa pagkabiyak ang trench. Noong Disyembre twenty twenty-four, napansin ng mga eksperto ang sunod-sunod na lindol malapit sa Ilocos Sur at sinundan pa ito ng magnitude five point six na lindol sa Ilocos Norte. Tapos ngayong twenty twenty-five, tuloy-tuloy pa rin ang maliliit na lindol sa paligid. Gamit ang G P S at iba pang seismic tools, may na-detect na rin silang tinatawag na slow slip events, mga dahan-dahang galaw ng fault na hindi nararamdaman pero maaring senyales ng paparating na panganib. Sa Japan at New Zealand, nakita rin ang ganitong mga slow slip bago nagkaroon ng major earthquake. Ibig sabihin, baka pareho rin ang nangyayari ngayon sa Manila Trench.
Ayon sa mga seismologist, hindi na tanong kung mangyayari ba ang lindol sa Manila Trench. Ang tanong na lang ay kailan ito mangyayari. Sa dami ng naipong puwersa, posibleng umabot ang lakas ng lindol sa magnitude eight point eight hanggang nine point three. Kung sakaling mangyari ang pinaka-worst case scenario, pwedeng gumalaw ang trench mula sa southern Taiwan hanggang sa bandang Muro. At kung ang seafloor ay tumaas o bumaba ng hanggang ten metro, posibleng magkaroon ng tsunami na makakarating sa kanlurang Luzon sa loob lang ng sento hanggang fifteen minuto. Sobrang bilis, halos wala ng oras para makalikas ang mga lugar tulad ng Subic, Dagupan at ilang bahagi ng Metro Manila. Pagkatapos niyan, kakalat ang alon sa buong South China Sea at pwedeng tamaan ang mga lugar gaya ng Hong Kong, Macau, Southern China, Vietnam at Malaysia sa loob ng dua hanggang kwatro na oras. Sa mga simulation ng mga scientist mula Japan at Taiwan, lumalabas na pwedeng umabot ng higit ten metro ang taas ng alon sa ilang parte ng baybayin ng Pilipinas. Sa Southern China, pwede naman itong umabot ng siyam metro. Kung mangyari ang isang megathrust earthquake sa Manila Trench, hindi lang kalikasan ang gagalaw kundi pati milyon-milyong tao ang pwedeng maapektuhan. Dahil maraming nakatira sa mabababang lugar malapit sa dagat, isang malakas na tsunami lang ay pwedeng magdulot na ng malaking trahedya. Sa mga lugar na kulang ang warning system o evacuation plan, posibleng walang oras ang mga tao para makalikas. Pwedeng mabura ang ilang komunidad sa loob lang ng ilang minuto. Yung mga hindi tatamaan ng alon ay baka naman mawalan ng tirahan dahil sa pagbaha, kontaminasyon ng tubig at pagbagsak ng mga infrastruktura. Hindi lang buhay ang mawawala. Malaki rin ang epekto nito sa ekonomiya. Ang Metro Manila, na isa sa pinakamalaking business hub sa Southeast Asia, ay pwedeng mawalan ng kuryente, masira ang mga daan, tulay, pantalan at iba pa. Kapag nangyari ito, damay pati ibang bansa. Mga syudad gaya ng Hong Kong, Shenzhen at Ho Chi Minh City ay pwedeng magkaroon ng delay sa kalakalan at sarado ang mga port. Pati merkado at negosyo ay pwedeng matakot, lalo na kung may panic sa investors. At dahil ang South China Sea ay isang sensitibong lugar sa usaping politika, ang ganitong sakuna ay siguradong hahatakin ang atensyon ng buong mundo. Maraming bansa ang magpapadala ng tulong at pwedeng magbago ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Sa kabila ng banta, marami pa ring lugar ang hindi handa. Gumagawa ng hakbang ang Pilipinas gaya ng pagdagdag ng G P S at seismic monitors, pero kulang pa rin tayo ng mga gamit sa ilalim ng dagat. Wala pa tayong deep-sea pressure sensors o ocean bottom seismometers na mahalaga para sa early warning.
May tulong na rin mula sa Japan sa pagbabahagi ng data at pagbuo ng models, pero hindi pantay-pantay ang coverage. Yung mga mas malalim na bahagi ng trench at ilang kalapit na bansa ay halos walang monitoring. May mga tsunami drill sa urban areas, pero maraming coastal barangay ang wala pa ring communication system, evacuation plan, o kaalaman kung ano ang dapat gawin kapag may babala. At hanggang ngayon, wala pang iisang warning system na nag-uugnay sa buong South China Sea, kaya milyon-milyong tao ang nasa panganib. Malinaw ang ebidensya na kayang maglabas ng Manila Trench ng isang malakas na lindol. At habang tumatagal, mas lumalaki ang tiyansa na ito. Kaya habang may oras pa, mas mabuting handa tayo kaysa magulat. Ang pananahimik ng kalikasan ay hindi laging magandang senyales. Minsan, ito na ang pinakamalakas na babala. Ngayong alam na natin kung gaano kalaki ang posibleng epekto ng Manila Trench, sana magsilbi itong paalala na ang kalikasan ay hindi dapat balewalain. Hindi man natin mapigilan ang sakuna, pero kaya nating paghandaan ito habang may panahon pa. Ikaw, sa dami ng nangyayaring sakuna ngayon, napag-isipan mo na ba kung handa ka nga ba talaga? May go bag ka na ba o plano kung saan pupunta kung sakaling may emergency? Share mo sa comments. Drop your thoughts sa comment section below. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.